Hey, what's up mga kadukso? Ayan, meron lang akong share sa inyo guys, ano. Dahil nung nasa Nueva Ecija kami nung pinsan ko, pupunta kami sa namatayan, sa aming tito. Pero ang bahay nila sa may bandang bundok. Ito yung part ng Carranglan, yung tinatawag nila na Tuli. Yun, may pangalan na ganong barangay sa Carranglan eh. Ayan, so makikita nyo sa video guys, grabe yung dinaanan namin. Akala namin sa may una ay hindi siya or pare-parehas na ganun lang kapangit yung daan. Yan o, yung nakikita nyo na yan. Yan, so nagdire-diretso kami gamit ko yung sniper ko, tapos yung sa pinsan ko si Elmer, sa kanya yung XRM na naka-motard. So ayan, grabe yung pinagdaanan namin dyan. Talagang halos isa't kalahating oras siguro na binabaybay namin yan. Tapos nung may mga time na nung malapit na kami doon, gusto ko nang bumalik dahil hirap na hirap yung motor talaga, dahil halos yung dinadaanan namin, daanan na ng kalabaw lang, yung mga patuki or karita, yung mga paragos, pagkasakyan ng ano, yung hila-hila ng kalabaw. Yan o. Dito maganda-ganda pa yung kalsada nung una eh, pero nung malapit na talaga kami sa may barangay, grabe, sobrang pangit ng daan. <laughs> Grabe, tapos natatakot ako dahil baka may mga NPA gano'n, o kaya talagang may mga maghaharang sa'yo na taga ron. Siyempre, di ba? Hindi natin alam. Nakamotor tayo, baka may mga nag-aagaw ng mga motor. Gano'n eh. Dati naman namin pinupuntahan tong lugar na to, pero hindi ko lang in-expect na gano'n talaga ka pangit na yung kalsada. Hindi ko lang kasi na-videohan guys dahil hindi ko nadala yung camera ko noon dahil low bat ng mga time na yun. Ayan. So, sa dulo ng video na yan guys, makikita nyo, di ba, yung ano na kami, nasa may putikan. <laughs> Yun. Yun na yung pinakang, ano, malapit na kami sa may barangay na yun. Nung time na yun. Nalaglag na nga yung belly pan ng motor ko eh. Kaya kinabit namin ulit. Tapos yun, may mga tao na ron na tinuro kami na malapit na nga yung lugar na yun. Yan o, pakaway-kaway pa ako nung una. Akala ko eh nakakatuwa, pero nung pan na, hindi na nakakatuwa guys. May mga semento rin na nadaanan eh, pero maigsi lang. Hindi siya lahat ng semento. Sobrang pangit ng daan dyan. Tapos ang nangyari pa dyan guys, nung ano na, pauwi na kami, akala ko doon pa rin kami nadaan. Buti na lang pala may daanan dyan sa may yung Pantabangan Dam. So sa huli ng video na yan guys, eh doon nyo makikita na kuwan, lumabas na kami sa may <laughs> Pantabangan Dam at grabe talagang, alam mo yon, yung parang Miss na miss mo dumaan sa semento. <laughs> At sinabi ko sa sarili ko na hindi na talaga ako babalik dyan sa lugar na yan dahil ganun eh. Ang pangit ng daan, tapos yung motor hirap na hirap. Awang-awa ako sa motor. Si Dokso, yung sniper pinang trail. <laughs> Ito maganda yung daan dito guys. Hindi talaga na-videohan yung ano, yung pangit na yung daan eh. Ang na-videohan ko lang yung yun nga, yung tinulak ko na sa may putik. Ayan oh. Diba makikita niyo may mga bato, ang lalaki. Hindi pa yun yung pinakapangit. <laughs> Tatawanan na lang kami ni Elmer eh. Pinsan ko dahil yun nga, ganyan yung nangyari.
Nakakangawit! Hindi, isang kamay ay. Sa cellphone pa ako nangawit eh. Nangawit ako sa cellphone ay. Nangangat na ganun. Ito na.
Ayan guys, ito na nga yung grabe oh.
Si Doxoumoto po.
Kaputik.
Palaban.
Yan, bago kami dumating dyan, grabe yung pinagdaanan namin sa may part na yan. Sobrang pangit talaga ng daan.
Sige.
Kaya tinulak ko na lang yung motor dahil pag umikot pa yung gulong talagang talsikan yung mga putik.
Naging trail po, naging trail.
Tapos yun, buti dyan natanggal yung tornilyo ng belly pan.
Nang?
Napulot ko pa yung tornilyo. Eh kung dun sa may daan, akala ko dun nalaglag, wala na. Tatalian ko talaga. So yun, thankful na rin ako dahil dyan nalaglag.
Nagtulak na po si Dokso.
Medyo maluwag kasi yun, hindi ko nahigpitan talaga, naalala ko. Ayan oh, huminto kami dyan. <laughs> Grabe, sabi ko alog na alog na yata yung mga tornilyo ng motor. Ewan ko kung na-bearing na, buti na lang hindi pala nangyari.
Ayaw nga no. Ang galing.
Ayan, so yun, dumating na kami dito guys, so sa may <laughs> so ganyan yung reaction namin nung nandito na kami sa may Pantabangan Dam.
Hihi! <laughs> Woohoo! <laughs> Alupit! Nadali ang dike. Wiw! Survivor! <laughs> Walas na naka-highway din.
Kung may maanog eh, you know?
Ay, wala naman. Bira yung mo, hindi na makikita. Gabi na.
Grabe. Ginabi na, ginabi na. Saan tayo dadaan, boy? Diyan tayo sa kabila.
Pabalik tayo ron.
Oo ah. Diyan lang tayo. Kuha lang natin yung kwan. Grabe. Nadali, boy. Punta ba tayo dyan?
Ha?
Punta ba tayo?
Videoan mo lang.
Ha?
Videoan mo lang. Hindi na ba?
Oo ah. Ha?
Hindi na?
Okay lang naman. Hindi, doon lang tayo ah, sa tapat.
Bawal kasi ito.
Ha?
Doon para daan.
Ay, ganon.
Ito na kaya?
Tara.
Na? Sir, napano lang po kami, napadaan lang.
Habo.
Ah, sige po.
Alis na rin po kami.
Alas na rin po kami, sir.
Sige po.
Ano lang sana namin, pero <laughs> nadaan lang din po kasi namin.
Grabe ti par. Outfit check. <laughs>